Hello! Andito na kami ngayon sa Widows again. Siyempre, eto tayo. Eto na ngayon ang kwarto natin. Number one two two. Okay, tara, pasok na tayo. Dahil konti lang kami and celebrating the Father's Day. Ito ang ating room.
Thank you, ma'am. One, two, two.
Malamig daw kayo, kaya dito kami.
Oh, diba? Kasi apat lang naman kami.
Tatay. Ay, Princess tong pala si Princess.
Hello guys! Andito kami ngayon uli sa Widows. Dito, syempre, iba na naman ang kwarto namin. Bakit? We celebrating a Father's Day dahil kay Tatay Natoy! Ay, you know, di ba? Maliit lang ngayon yung kwarto namin, not like nung una. Kasi noon ay family room. This one is double bed lang. Kasi aapat lang kami. Pero ngayon, ipakita ko sa inyo. Dahil kami ay magse-celebrate, pakita ko sa inyo yung aming mga pagkain. <laughs> Ayan. O, di ba?
Naiinggit kayo, ha?
<laughs> Ang sabi ni Princess, maiinggit kayo. <laughs> Okay. So, ito yung aming bathroom. Di ba? Hmm. Tama? Yan. Ito yung mga closet. Siyempre, ayon, ang punong abala na si... Ayan guys! So, ito yung food namin na pagsasaluhan namin ngayong Father's Day. Siyempre, social ba? Dahil nandito kami magse-celebrate sa Widows Clark Hotel. Di ba? Oh, anong date ngayon? June sixteen, twenty twenty-four, two oh two. Ayan! Siyempre, simulan natin dito. Natural, may kanin, may mga chocolates, may mga chichirya, para pagka nag-video marathon kami, merong pizza, na Angel's Pizza, spinach, spinach flavor and spinach flavor and Sushi flavor. Yan, syempre ito. Ito, yung aming cake na dapat ay kontis na nagpunta kami dun sa, sa mall, pero wala. Nagsara na pala yung kontis dun, kaya ito bagong cake, mura, pero sabi ng iba, masarap kasi ang daming pila. Kaya naingganya rin kami na makipila doon. Dapat dun sa Grace, pero halos doble ng presyo ng sa Grace. Ang sabi nung napagtanungan namin, masarap daw ito. Kaya tingnan natin mamaya, matikman natin kung totoong masarap. Siyempre, may kasama kaming dessert. Merong Jollibee spaghetti, merong Chicken Joy, merong Krispy Kreme, diba? At mamaya, siyempre, magsuswimming kami!
May sugat ka ba?
So guys, happy Father's Day sa inyong lahat at sana lahat kayo ay masaya ngayong araw na ito! Masaya ngayong araw na ito.
Ever.
And then, ang masasabi ko lang sa cake na to, meron siyang caption, Best Ever Dad. Parang ako yun ah. <laughs> Siyempre, si tatay yun. Yuhu! Wow, sarap! Sarap ng buhay. Yan ang masarap na buhay. Pahiga-higa. Yan ang paborito ni Princess. Gustong-gusto niya yan. <laughs> Lagi naka-aircon, walang patayan, malamig. Di ba? Oh. So, let's go guys! Eto na!
Sa ano tawag?
Eto na, syempre, kasama ako naman ang nakahiga <laughs> ngayon. Ayan, tinatanggalan ako ng sapatos ng makulit na si Princess. <laughs> Yay! Bye for now!
Lagot ka, Daddy. Nasaan si tatay?
This is life.
Nakaste. Magbibihis. Take picture ko eh.
Happiness is choice.
Ako muna.
Good vibes!
Alisin mo.